Ba yan?
Oh, ano?
Ang buyer na yan eh. Tumingin ng sakyan ko eh.
Ano, bakit? Ano bang ginawa?
Ginawang ano eh, sinira yung cambio eh.
Tingnan, ano bang nangyari dyan?
Uy, inano niya eh.
Ah, nahugot?
Oo, hinugot niya nakaganyan oh, yan oh.
Ba't ano bang ginawa?
Oh. Akalain mong ginawang cambio ng bastong ano ko, Starex ko.
Anong ginawa?
Ginanon ganon, ganon ganon. Tapos ganon ganon oh. Hindi ano, sinira niya oh. Oh.
Yung dapat smooth lang.
Kaya nga eh, hindi dapat ganon. Nung buyer na ano dapat tetesting yan, iingatan din nila.
Kaya nga may yung number na yan.
Oo, kaya nga may number na nga yan eh. Hindi ba nila nakikita yan? Ang tamang pag ano lang yan, boss, pag testing yan, bombay mong ganon. Tapos, ganon lang, oh. Makaramdaman mo naman kung pumasok na eh. Tapos, pag abante mo na, pag medyo ano na, segunda mong ganon, oh.
Oo.
Tapos, tersera, oh. Lahat naman pumapasok lang ano, kabyada eh, oh.
Oh. Smooth, smooth lang dapat.
Smooth smooth lang, tapos kwarta, oh.
Oh.
Tapos, quinta, oh.
Ah.
Tapos reverse, oh.
Tapos sila, yung ginawa nila.
Oh. Ginawa nilang ginaganon-ganon nila eh. Baka sila nasa drag race.
Oh.
Nalaw sila sa drag race.
Dapat na ano. Siyempre, andyan yung may-ari.
Kaya nga eh. Kung isipin mo na, natanggal nila to.
Tapos binili naman.
Hindi, hindi binili. Tinawakan ako, binarat ako. Hindi ko naman binigay. Siyempre, running doon sakyan ko eh. Inuwi ko ng ano to eh. Bicol. Isabela. Tuguegarao. Oh. Walang tirik.
Oh, manawagan ka na dyan sa ano, yung mga bumibili ng sasakyan na mag-test drive.
Oh. Oh.
Ano dapat ingatan?
Ingatan nila. Siyempre daw, siyempre. Pahalagaan nila din nila yung inaano nilang sakyan.
Oh, manawagan ka na.
Oh, yung mga ano dyan ah, yung mga nagte-testing, ingatan nyo yung ano, mga buyer.
Yung mga buyer. Babayad, ingatan.
Oo. Kaya nga.
Kasi pag nasira yan, hindi babayad, eh, kawawa na may may-ari.
Wawa talaga, gastos na naman.
Oh, buti na lang, marami kang pera.
Tama lang, sakto lang.
Ah.
Bago gusto nyo, for sale to mga boss. For sale.
Ano ba to?
CRDI, CRDI. Manual diesel.
Ah, Starex. Anong year ba to?
2004 model.
Ah, 2004.
Complete papers.
Ah, okay. Mga rehistro.
Running condition, rehistrado, malamig ang aircon. Gusto mo, mag-jacket ka pa. Nanginginig ang gano'n, no? Alam mo yung nag-testing nito, master?
Ah.
Ginaganon-ganon niya, oh. Ganon. Tapos, natanggal nga itong ganyan, oh. Tinanggal niya.
Ano ba tama niyan?
Yung, hindi naman dapat ganyan, eh. Ang pagmamaniho ng sakyan, dapat ganun lang, ganun lang. Pagkambyo mo ng primera, oh. Tapos ganun lang, oh. Oh. Tapos kakambyo mo ng segunda, oh. Napakasimple lang, oh. Ganun lang.
Eh, yung nag-test drive nito?
Tapos tersera, ganun lang, pitik lang, oh.
Yung nag-testing nito?
Eh, yung nag-testing, tang, kala mo, hindi naman dala niya. Dapat iniisip niya rin, dala niya van. Hindi naman 10-wheeler dala niya.
Oo.
Ba't kailangan niya magkambyo ng ganun?
Mali pala yung ano.
Mali talaga, tinan mo, nasira niya na, oh. Siya nakasira niya, no, yung tumingin. Tapos di naman pala kukunin, di ba?
Galit na galit ka na nun.
Oo naman, siyempre. Sasakyan ko to, eh. Ano nga namang, ano yun ko, na ganun. Sabi ko, oh, sinay-nay nila kasi, alam mo namang ano, eh, old model sakyan, eh. Hindi naman ganun ka, ano, ini-expect niyang brand new.
Sa mga ano dyan, yung mga nagtitest ng sakyan, tanda lang sa mga pagkambyo. Hindi nyo pa nga nababayaran, sira na yung sakyan. Kagaya ng mga boss yung ano, yung sample yung Nissan Sentra ko. Di binayaran na sa akin, di ba?
Bayan sell ba yan?
Oh, buy and sell yung bumili.
Bayan sell ang bumili nun?
Oh, buy and sell, yung bumili. Tapos ano, di ba, binayaran ng alas 7 ng ang gabi.
Oo.
Tapos alauna, tinawagan ako.